Salamat. Okay, dagang kayong salamat. Uh, so, paisunis, muli atong banggitang maestro sa uh, kasulatan. So, unang-unang una, unang -una ayong hapon ka na tanan. Oh. Hindi yung upo sa mo ne ang gingon sa tuwiksoon nga drug lord. Black Lord kay naasputika, butika nagtrabaho isip maninhigay no uh, from 19 uh, until now di ka tapos karaga at tapos kagayan pag upin si Ngo hindi po po na patransfer kay Tagahe Ngo ko so karoon kung kaya po yung promosyon maninhigay ng kaya okay lang kay buhit mo ng kaya ng bitong so Malamig so na unang, unang una, doon na lang kayo pumunta na ang sumay so, tumung ng rason nga Alam iya ba takaroon. Kahibalo. Kana, hindot na. na. Iya kita itakaroon din eh sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. No? Kagali na, naniuntot ha, ah, nagbusog kita sa itong paniuntot tungod kay lamig kayo ang ah, atong sudan nga nangka. Kinaampo na nako. No? Sa Genesis 2, versikulo 7, no, mga iso, ng Diyos nagkuha sa lako. No? Ikan sa hu. O niya, iya kining ipurman tao. Basta ka yung Genesis 2, 7. Pagpurman na yung tao, iya kihuy pa ang buhok sa ilong sa tao sa kinabuhi, mao nga tao dunay kalam. Kung sa tingon, ang tao, duha ka mata, gitan sa lapo. Ang ato kung nung lawas, gitan sa lapo. O kung atong kalat, sa gininhawa sa ginoo. pagkaon. Sa pamahaw, paliotto, panihapon. Usahay kung makapabor do na pa isna. So na ang kalag-on sa tong lawas sa lapok. Apan ini kamatay sa lawas sa tao, sumala pa sa Iglesia sa Estose versikulo 7. Ini kamatay kuno sa lawas sa tao, ang iyang lawas mubalik sa hope. Apan ang iyang espiritu kung wala kumalik na ito sa Diyos. Diba? Ecclesias 12, versikulo 7. Kung siya may kalangkon sa atong kalang, gagitan sa ginanawa sa Diyos. Simba. Okay. Usapot. Pagsimba. Gano'n. diha sa pagsimba, atong makaon ang lawas ni Kristo. Na sa Juan 6, a uh, 51, si kama 53, may ngon ang atong ginaw sa Kristo siya na mulo. Ang mukaon sa kong unod, kong inong sa kong dugo, nagpuyo. Ako diha kaniya, o kita nagpuyo ng ato kang Kristo. Di mo no? nga usa atong pagsimba. Nga din, mag, atong Kristo diha sa sunod sa atong kinabuhi nga mo'y makaon sa atong kalat. Unsa man ang isa? Unsa man kalakon? Sa kalat sa tao? Mao ang pagpaminaw sa bulong sa Diyos. Mula ang ngayon na kanina sa itong maestro, Jeremiah 15, 16, ang kalat on sa atong kalat, mao ang bulong sa Diyos tunay rason nga niya takaroon. Maminaw na pulong sa Diyos, aron mabusog kita sa pulong sa Diyos. Kung sa may mabusog ang atong kalang. Kung sa may ikon, ni Cristo sa Matiyong 4, versikulo 4, ang tao, dili mabuhi sa pahing lamang. Kung sa matagpulong nga mong sa baka sa Diyos. Di mo no, sa atong pag-alihin o pagpamauli, Pusong ta sa pulong sa Diyos. Muna, maminaw ta sa pulong sa Diyos. Kay kining adlaw sa so, kanang adlaw, nga diin ang sindisip lang nga sa itong pari, diya sa Kuraparukos, sa Taripa, nga si Padre Olario, muna ipagsugod ka sa pagmaminaw sa itong kalangon sa itong kalangon. Dagan man si Manis, mga seminar nire. Eh? Pero mas lagi kini nga seminar karon. Kay ngano? Tan-awon ning liyo puno sa Biblia o sa referensya. Kasagara nga seminar dinhi wala tingali. Wala tingali, book na no? lang. No? So ang kalanon kalan, sa tong kalat mo nang naa sa tong liyo. Sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Unsa may kung sugod ang karon nga Para mapusok sa pulong sa Ginoo. Kung man mandoklina sa simbahan, ang doklina sa simbahan, kining purgatorio. Ato ni isbukta ng purgatorio mga eksloon, kaysa una sa sabalista ba ko, maayo kayo no, ko makikuntra ng atos mga katoliko. No, buong kong nga katoliko, pero pag ita na 20 anyos na maging sa barista ako. Tungon sa rason, kay e, kita ng katuliko, minus man sa doktrina sa simbahan. Muna nga kung basahan sa Biblia na ito sa abili agili katuliko, magyano-yano lang tayo. Bitaw ba? Mabasa ba, libra pulitra? libra, pulong purgatorio na sa Biblia? Dilek! Kung siya ngayon sa pastor, hindi na. Kung siya may atong tubang, may huwag matay halaw. Yan mo yan, wala. Bitaw na. Sa sumun, nga mga panahon, nimbiya sa katuliko, wala na nagsimba katuliko, katoliko, kaya nga naman nagsimba na, nga ito sa barista. Muna nilungod, nga nibitaw sa atong pagtuho. sa nagkakaiyan ng iliyon matutuloy po panini sa handbook ng katolik niya Greenwood, page 146 nga nung pulong purgatorio hindi mabasa litra pur litra sa Biblia so na pa sa dokumento sa simbangan katoliko, nga pare ang tingon nga hindi mabasa litra pur litra ang pulong purgatorio Unsa may giingon ni San Pablo diha sa balaang kasulatan? Unsa may giingon ni San Pablo? Matong ni San Pablo sa unang kuritong 4 bersikulo 6. Ang dili mabasa litra por litra, dili ta mutuo niya. Mabasa ng pulong purgatorio, dili mabasa. Di, di modo, dili ta mutuo purgatorio. Muna hinungdan nga nagpakin sa balis ka. Okay. Karon na ko utang na sa may tubag na to. Pwede man mabasa ni tapong. Ang atong tubag ni ana, dunay tubag. Kung dunay pangutana, dunay tubag. Ang problema lang sa atong mga isyu ug dili katuliko. Kay wa gitudlo ang tibuok bala ang kasulatan. Unsa may gigon sa 2 Timoteo Versículo, capítulo 3, versículo 16. Me digo, si San Pablo apostol antibón que su gata, y su gata, un ancho la gata sa de Dios, Aaron Sapak Tolto, Aaron Sapak Batlo, Aaron Sapak Samay, o Pat Matuto, o Saol, Sapak Puyo, de Asamatán. Ngantibón que con un Ang problema lang sa ating mga John Kadili Katoliko, kaya ang basahan ang pabor sa ita, ang pabor sa Katoliko, dili Di ba? Diba? Unang insakto na itawag o gaya na pagtunod Kung sa may pulong purgatorio, mga iso, ang pulong purgatorio, sa pare itong dibasa na ito na ng mala mabasa litra po litra kaya ang bulong na purgatorio dili yan binisaya kung siya mo na yung bulong purgatorio kinak sila kung mabasa litra po litra sa Biblia ang binisaya Muna mga kaigsunan ko, nagilipat ko na ito sa itong mga kaigsunan. Muna magsumpay.

Tuhan ham samaga kalak mewala alamet o kwa put pirno kita wag diai ai kena siap purga turyo pu semena purga turyo pan isaya spoto bersikulu pondo saging swirsion kitabang da di sana kuna kaisunok isulup Sudunan so, ni ay damit gabili damit dili put siya imperno. Unsa may tawag ka na? Purgatorio linisan una ka una ang isod sa langit. Muna gitawa o gipurga si Torio. <laughs> Unso ka rin ang purgatorio? Purgahon ka una una ka isunod sa langit. Mora ang bot sa bot purga torio. Sa itay itay ng Bible, kani gitawag o Giovanni Giudate na mana karon pasahon mana sa tong Westro. Niya sa kung luyo karon. Ang bot kung gidala pa Biblia. Unsa may giingon diha sa Hilimaya 2:22? Nga nagingon ni ni. Mato pa ni, na si to tidak cul nitro turno ati asai irba di purgatore di parmi membaca bahasa melia atau bahasa kisah mengenai katolik poder mudah moyo dia Basit na parehas malinaw, grabing sikat-sikat na ko. Kinsa may samarista din eh. Walay na ko taas, katulikotan na. Pag huma na kong istorya, may gawas, may ripon. Dito sa iyang ginikanan, nasuko iyang ginikanan, isulong. Nga kayo ulit magukuna, sila yung magkukuna, sila'y nalasdakan. Kaya nang mga kukpaw niya sa gawas. Pareha na po. Oh. kelu ni sa manggilit langit dilik bot enferno kay kun ang gilit atuliko mo ayon mag ang mabasa sa biblia langit rap og imperno no sa to paday mo ay maluas unsa makigdon sa pinadagay 2:27 walay makasunod sa langit kun dunay duha tay sala nya kun huna-una o kun nato sa pat sa to galingon karon kun sa publik mata atubangan sa dios oo oo dinay kaya mo yung mga atong masahon, kung putli ka ta. <laughs> Dili ta putli. Matiyo 5.29 naging niya ang atong ginong su Kristo na mulo. Labi na sa mga lalaki, ang utsan ka na kung gawang kapusok ka. Naging ulya, ang sa usap, kababay o bali, sa balaw ay ngahuna-una nakasala siya sulod sa iyang kasutas. Nga sa atong pangalan sala, wani mo gibuha, imo ra gitanaw, nakasala ka na, kunya magkasulod ka sa langit ha. Bida kay pa di ono ba di na makakwang Ginoo nga walay makasulod sa langit kadunay jutay sala. Walay putlit tao sa kalimutan. Walay putlit. Guna nga kitang tao, kitang katuliko, ayaw gid na to, imantala nga kita luwas na. Kaya nga naman, ang luwas na to, langit? na Apan kita napas kalibutan. Huwag yung kaya luwas na. Ang luwas na to, langit uto, nga, nga, na to. ba niyo naman Nga, nga ang luwas na to, anas na to. Yan ang kalibutan. Tungod. Kaya kita ng mga tao nga na yun kalibutan. na Naapata ni kaliputan hol nga kahintang nga napuno diha sa kasaypan okay karon mga aso mangutana ta sa tong kahuli nga no plan nga do na may purgatorio no nga na may